Hello everyone, samahan niyo po ako, magluluto tayo ng chicken sotanghon. Sakto po sa panahon ngayon, malamig, palaging umuulan, masarap pong humigop ng mainit na sabaw. Madali lang po itong lutuin mga ka-grandma at simple lang po ang mga uh, ingredients. Wala nga po itong ano, onion leeks, hindi ko po nabilhan ng gulay. Chicken lang talaga. So, umpisahan na po natin ang pagluluto. Nagpainit na po ako ng kawali, uh, ng kaserola. And then, nilagyan ko na po ng mantika. Igisa po natin ng sibuyas at bawang. Pinagsabay ko na pong is, uh, ihulog sa kaserola yung sibuyas at bawang para po mabilis ang luto. And then, isunod naman po natin yung manok. Bali, uh, pinalambot ko po itong manok. Nilaga ko po ito hanggang sa lumambot. Tapos hinimay-himay ko po ng maliliit into bite size. Ngayon naman po lagyan natin ng ground black pepper. Gisa lang po natin ng maigi. Sangkutsa po natin ng maigi. And then, lagay, lagyan po natin ng patis. Panimpla. Pagkatapos po nito, maglalagay po tayo ng tubig. Yun na po yung pinaka sabaw ng ating sotanghon soup. So, ayan, marami na, marami na po tayong nailagay na sabaw. Takpan po natin at hayaan natin kumulo. Ngayon, kumulo na po ang ating soup. And ilalagay na rin po natin yung sotanghon noodles. Kulong-kulo na po yung ating sabaw. Ayan, nailagay na po natin ang sotanghon noodles. Tatakpan po ulit natin ito at hayaan natin kumulo hanggang sa maluto naman po yung noodles.
Mabilis lang po magluto ng sotanghon soup or chicken sotanghon soup. Sakto po sa malamig na panahon. So, ito na po yung ating chicken sotanghon soup. Kumukulo na. And ready to serve na po ito mga ka-grandma. So, sana po nagustuhan niyo ang video na to. At kung nagustuhan niyo po, huwag kalimutang mag-like, share, comment, and follow. Ito na po yung ating chicken sotanghon soup. Wala nga lang pong onion, uh, onion spring. Sayang, wala po akong nabili sa palengke. Thank you for watching po. Sana po nag-enjoy kayo sa panunood. See you again on my next video. Bye. God bless everyone.